Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Bobongga kaya ang laban nila pagdating sa international pageant, kung sino-sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang beauty pageant tayo ngayon. Syempre lahat tayo ay nag-aabang sa mga kandidata na ilalaban natin ngayong taon na to dito sa international pageant. So, ang sabing ganon, in fairness daw ha, ang gaganda daw ng mga pambato natin. So, simulan natin syempre dito sa Miss Charm. My gosh, ang bongga ng Miss Charm dahil ang kanilang pageant ay sa Los Angeles, U S A. O, di ba? So, ibig sabihin yung mga kandidata ay talaga namang masasabi ko na napakaswerte dahil sa U S gagawin ang pageant ng Miss Charm. In fairness, sa sobrang tagal natin naghihintay ng pageant nila, ngayon ang masasabi ko ang bongga ng Miss Charm dahil talaga naman pinatunayan nila na may budget sila. <laughs> Charot. So, yun. So, I'm so excited for Miss Charm. So, mapapanood natin ang Miss Charm sa kanilang competition mula sa August twelve. Malapit na yan. It's a next month na. And then, of course, matatapos siya na, kung hindi ako nagkakamali, is August twenty-four. So, or August twenty-six, parang ganon. So, nakalimutan ko yung eksaktong date niya. Pero, ang bongga dito ay, syempre, ang lalaban sa atin ay si Kyla Carter. So, maraming nagsasabi na ko mukhang wala tayong laban sa Miss, ano, sa Miss Charm. Mukhang mahina daw ang pambato natin dahil alam naman ng lahat na si Kyla Carter ay mahina ang kanyang pasarela. Ang masasabi ko naman dyan ay, kung ganda ang pag-uusapan, syempre maganda talaga yung ino-offer ni Kyla Carter. Kung charm din naman ang pag-uusapan, she's a charming. Talagang masasabi ko na hindi tayo mapapahiya dahil maganda naman talaga etong si Kyla Carter. Plus, masasabi ko rin na matalino din kung com skills ang pag-uusapan. Sa totoo lang, mas kabog ang com skills niya kesa kay Cyrille Payumo. <laughs> Totoo yan. At alam natin kung paano to kumuda. Kung kudaan din naman ang pag-uusapan ay talaga namang winner. And then, ayun. So, kung katawan, maganda ang katawan niya pero sana makapataba siya konti. Kasi syempre, kung may, may laman siya, mas bongga.
And then, ayun, ang weakness niya dito ay ang kanyang pasarela. Do you agree, guys? Ayun, yung pasarela niya ang may problema. Pero sana magawan to ng paraan ng kanyang organization para pagdating niya sa Miss Cosmo, makasabay siya ng bonggang-bongga. Ako parang feeling ko naman, kung nakaraang laban dito sa Miss Cosmo, ang Philippines ay naka first runner-up. So, kaya natin yan malagpasan kung talagang paghahandaan ng gusto ni Kyla, ni Kyla Carter ang laban niya sa Miss Charm. So, ako, I'm so excited for her. And then, of course, kailangan natin suportahan ang ating pambato. Di ba? And then, of course, ang susunod na ilalaban natin, August by September naman, syempre, isa na namang pambato na talagang masasabi ko malakas at talagang kaabang-abang na possible din magkorona katulad ni Kyla Carter. Ito nga, wala nang iba kundi si Ahtisa Manalo. Si Maria Ahtisa Manalo na talaga namang, oh my gosh, I'm so excited to her para sa laban niya ng Miss Cosmo International. So, alam naman natin na talaga namang kung ganda ang pag-uusapan, ay may ganda naman talagang ino-offer ang ating pambato. And then, of course, abangan natin kung ano nga ba ang paghahandang gagawin dito ni Ahtisa Manalo. Ako para sa akin siguro pasarela, wala namang problema. Q and A lang. So yung pasarela niya siguro yung kanyang signature walk, yung kanyang signature turn, parang feeling ko okay yan na ipakita niya sa Miss Cosmo. And then, wala naman nang idadagdag at wala naman ibabawas, kundi kailangan lang mag-train konti. Siyempre, para mapolish yung galawan. Kailangan niya rin pag-isipan kung anong gown ang gagamitin niya pagdating sa Miss Cosmo kasi napaka-importante syempre yung presentation sa evening gown. Alam kong magpapasabog si Ahtisa Manalo dito sa Miss Cosmo International kasi nakita naman natin dito sa, <laughs> sa ano, 'di ba, sa Miss Universe Philippines kung paano to uman, magpaandar at kung paano to magpasabog ng bonggang-bongga. So, depende na lang yan kung susuwertehan ang pambato natin. Malay nyo, mag-Grand Slam tayo ngayong taon na to. Makuha ni Kyla Carter ang Miss Charm, makuha naman ni Ahtisa Manalo ang korona ng Miss Cosmo International. Ako naniniwala ako kay Kyla Carter na kakabog yung beauty nito at hindi lang yung beauty. The way kasi kung paano to magsalita, very confident and she's a real queen. Kailangan lang talaga ng konting paghahanda para sa kanyang pasarela. Yung galawan niya kasi, yun kasi yung problema eh. Da- Yung else wala na. Kaya niyang kumuda, kaya niyang makipagsabayan, and then yung beauty styling okay na. Si Ahtisa Manalo naman, syempre kailangan niyang mag-focus talaga sa kanyang Q and A. So, I think kaysa mag-focus siya ng pasarela, mag-focus siya ng kung ano-ano pa, I think mag-focus lang siya sa kanyang Q and A. Kasi syempre, at the end of the story, syempre, kung the, the more na mas kabog ang kandidata, pagdating sa sagutan, mas kakabog pa to na yung chance niyang manalo talaga ay makuha yung eksaktong gusto niyang makuha. Ako para sa akin kasi si Ahtisa Manalo, dapat talagang putungan ng korona at hindi to basta-basta kasi syempre dapat paghirapan niya yung laban niya dito sa Miss Cosmo at yun yung aabangan natin ng bonggang-bongga sa kanyang laro dito sa competition. I'm so excited talaga para kay Ahtisa Manalo. And then of course, bukod kay Ahtisa Manalo, Chelsea Manalo, another Miss Universe Philippines beauty queen, ang talagang kaabang-abang din. Syempre, ito ay Miss Universe. So, I hope na talagang wag na muna nilang ilabas ito si Chelsea Manalo para, alam mo yun, makita natin yung transformation niya sa kanyang pagbabalik. Kailangan kasi talaga mabuo ni, Ati, ni Chelsea Manalo yung transformation. Plus, ando doon na paghandaan niya ang Miss Universe. Lalo na ngayon, malalaki yung, malalaki yung kalaban nila eh. Ang lalakas eh. So, ako sabi ko sa inyo, sa mga Latinas na lang, si Dominican Republic, banta yan para sa Korona. And hindi to basta-basta kayang gibain ng ganun-ganun lang. Plus, nandoon, nandiyan din yung tatlong Pinay Beauty, di ba? Tatlong Pinay Beauty sila eh. Andiyan dyan si, ano, si Great Britain, si New Zealand, and siya. So, syempre, ang taas ng expectation ng Pilipino dahil tatlong beauty queen from the Philippines yun nandiyan dyan, yung may mga dugong Pinoy. So, ako para sa akin, si New Zealand, eh, mukhang pinaghahandaan ng Miss Universe. And then, ito din si Great Britain, nakita naman natin to kung paano kumuda talagang kung kumpiyansa. Nakakatuwa lang kay Great Britain, at least, di ba, si ano, nakarating pa rin siya sa Miss Universe. So, nakakatawa kung iisipin mo. But, good luck, di ba? Good luck kay Chelsea Manalo. Ako naman si Chelsea Manalo naman eh, kayang-kaya naman makipagsabayan nito. Basta, maghanda lang. Ako nga, dito nga sa Miss Universe Philippines, ginulat niya tayo eh. Di ba? Sino ba nag-aakala na siya ang mananalong Miss Universe? Ando doon yung radar siya. Nandoon yung, ah, baka manalo siya. So, dapat ganun din yung maging tingin natin sa kanya pagdating sa Miss Universe. Baka naman may ibubuga talaga. So, yon. So, sila yung mga kaabang-abang nating mga reyna na talaga naman, oh my gosh, I'm so excited na. Excited ako para kay Carla Carter kasi sa next month na siya. And then, excited din ako dahil may Miss Aura International din na lalaban na napakaganda din si Isabella. Maganda din to. Plus nandiyan na si Ahtisa Manalo na talaga naman, oh my gosh, kaabang-abang din. At sana Korona nga. Plus nandoon syempre si Chelsea Manalo na talaga naman lahat naman tayo nag-aabang din para kay Chelsea. So syempre Miss Universe yung lalabanan niya. So nakaka-excite kung iisipin mo. And then itong tatlong kandidatang to ay talaga namang nasubaybayan natin sila sa Miss Universe Philippines at talaga namang masasabi kong minahal natin sila. Kaya excited ako para sa laban nila sa international pageant. So napakaswerte lang ni Kyla Carter, no? Kasi talagang sa kanya ibinibigay yung pagkakataon na makalaban siya sa Miss Charm. And then, tignan natin si Ahtisa Manalo kung ano ang magiging laro. At saka syempre si Chelsea Manalo. So kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Sino nga ba ang malaki ang tsansa na makakuha ng korona mula sa international pageant sa kanilang tatlo? Tingin mo ba si Kyla Carter ay kakabog ng bonggang-bongga? At tingin mo ba Ahtisa Manalo talagang kakabog na at eto na, eto na yung koronang hinihintay niya mula sa international pageant? And Chelsea Manalo, ano nga ba ang mararating sa Miss Universe? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Syempre, una sa lahat, maraming salamat po sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. <laughs> Paalam. Hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!